Before the president, we call on the mayors of the following municipalities: Nagigiliyan Isabela, Mayangkong Tarla, Kalawang Quezon, Herona Tarlac, Subic Sambales, Lokban Quezon, Tuba, Quezon, San Isidro Isabela, Santa Cruz Sambales, Kabayan Benguet and Fami Laguna. Once again, yung mga uh, mayors po ng nabanggit ng municipalities, please proceed here in front. Yes, sir. Muli po, uh, may mga po na mayor sa following ang parties. Pag-ibig yung Isabela, Kalawag Quezon, Herona Tarla, Subic Sambales, Lugban Quezon, Tuba Benguet, San Isidro Isabela, Santa Cruz Zambales, Kabayan Benguet, Pami Laguna. Ito na lang po sa harap, ito na lang po ng mayor's po ng municipalities. Makabebe, Pampanga, Apalit, Pampanga, Palawig, Zambales, and Marcos, Ilocos Norte. Again, tinatawagan po namin ang mayors ng Betagan, Cagayan, Makabebe, Pampanga, Apalit, Pampanga, Palawig, Zambales, and Marcos, Ilocos Norte.